Alright guys, no, hindi tayo nakapag-video gawa ng ano ito. Yung ating fingerlings po ay dadalhin na po sa atin sa Phuket. So ayan, walang oxygen. Lagyan natin oxygen. Ayan po sila. Kini kituwa na, ah, teka. Ah? Kituwa. Kituwa. Ano pa man, songpan may, nung pan. Sa one thousand, around one thousand. one thousand, ayan. Teka na may. Okay, batakpan na natin guys. So meron tayong oxygen, oxygen na pang ano, hospital, tapos oxygen na motor meron tayo. So kailangan talaga yan sa pagta-transfer, ayun yung mga kailangan natin. So takpan na natin. So ayun yung ating ano, may oxygen tayo, tapos may oxygen pa na pang hospital, ayan. Meron tayong isang motor, dalawang motor natin pag nasira isa. Meron tayong katuwang, then yung oxygen natin sa ah ito.